Ano ba nangyari?
Nagparada ako kanina eh.
Oh, tapos?
Eh, sandali lang ako, pagbalik ko, kalag na yung mga gulong eh.
Patay tayo dyan.
May kilala ka rito mga tropang ano?
Ano, tropang tirador ng gulong?
Tanggal yung gulong eh.
Tanggal yung gulong.
Apat.
Apat, nako.
Ayan oh.
Ayan ba yun?
Ayan, pumarada lang kami.
Nako. Oo nga, Chief.
Oh. Tapos naiwan na yung ganyan oh. Pumarada lang kami kanina.
Oo nga. Eh sir, alam mo naman dito sa lugar na to.
Pagbalik ko, baklas na, ganun kabilis eh. Iniwanan pa ng mga jack eh.
Iniwanan pa.
Oh. Ayan oh.
Oh.
Dito tayo sa Manila at tinawagan natin si Heneral Kamote rito dahil malapit nga raw siya rito sa area. Nabaklasan tayo ng gulong dito sa Manila. Dalawa yan oh. Ayan oh. Ito yung isa. Ayun yung dalawa. So, humingi ako ng tulong. Ayan, natanggal yung ano. Ito lang iniwan nila, yung jack oh.
Oo, mabilis talaga rito magbaklas. Dahil apat na yung sidewalk dito, eh, mabilis lang ito.
Tapos, iniwan ng ganyan yan. So, hinihintay lang natin na makarating si Makmak dito, si Heneral Kamote kasi malapit daw siya rito. Ang bilis dito, pumarada lang kami sa gilid oh. Ayan, pumarada lang kami oh.
Talaga sir, mabilis magbaklas.
Ang gulong no?
Oo, wait lang yan.
Malayo ba si Heneral Kamote rito?
Ay, malapit lang sir.
Malapit lang siya.
Oo.
Ayun oh, dumating na si Makmak oh. Puntahan natin si Makmak. Ayun oh, motor nyo. Mak! Mak!
Uy, sir.
Tara, sama mo. Tinan mo, tanggal yung gulong ko.
Ano, tara, puntahan natin. O, sige. Tara. Tara, puntahan natin. Ano ba nangyari?
Nagparada ako kanina eh.
Oh, tapos?
Eh, sandali lang ako, pagbalik ko, kalag na yung mga gulong eh.
Patay tayo dyan.
May kilala ka rito mga tropang ano?
Ano, tropang tirador ng gulong?
Tanggal yung gulong eh.
Tanggal yung gulong.
Apat.
Apat, nako.
Ayan oh.
Ayan ba yun?
Ayan, pumarada lang kami.
Nako. Oo nga, Chief. So, paano gagawin natin ngayon dyan?
Baka may kilala ka ano?
Nagtitinda ng mags?
Na, oh eh, saan natin nahanapin pa yung gulong yan? Oh. Tapos naiwan na yung ganyan oh. Pumarada lang kami kanina.
Oo nga. Eh, sir, alam mo naman dito sa lugar na to, yung mga tao dito, The Flash.
Kaya nga.
Halimbawa, nakaganyan ka.
Oh.
Ito yung sasakyan mo, ha.
Oo, oo.
Nakaganyan ka.
Oo.
Lakad ka mga tatlo.
Oh.
Pag ganun mo, wala na yung dalawa.
Wala na yung gulong. Wala nang dalawa kagad.
Oo.
Tatlong hakbang lang.
Taklo. Taklo.
Taklo.
Oo. Tapos pag-akbang mo pa ng pangalawa, isa, dalawa.
Oh. Oh.
Tanggal na yung dalawa.
Grabe naman mga ano rito.
Pero mabait talaga yung ano.
Yung, bakit?
Mabait yung mga nagtatanggal ng gulong. Eh, nilagyan pa ng jack eh.
Kaya nga eh, iniwanan pa ng mga jack eh.
Iniwanan pa.
Oh. Ayan oh.
Oh.
O, di ba? Apagaling. So, ano plano mo ngayon?
Hindi. Ang totoo, nagpalit talaga ako dito ng gulong at mags sa lugar mo.
Oh. Oh, talaga?
Oo, nagpalit ako ng gulong at mags.
Dito.
Dito.
Dito mismo?
At nabalitaan ko, <laughs> ayan pala yung shop mo.
Oo nga, ayan, sir.
<laughs> Ayan yung shop mo.
Ayan.
Konting-konti na lang ah.
Oo, signage na lang, sir.
Kailangan, oh.
At tapos parang nabalitaan ko rin. Dito kasi tiyahin ko nagpagawa.
Dito ako sa tiyahin mo nagpagawa.
Oo.
Oh, ayan yung mga gulong at mags ng Tita General.
<laughs>
Oh, ayan oh, kung mapapasyalan nyo. Anong lugar to, madam? Mapua, Tomas Mapua. So, ang oh.
Alam mo ba? Kagawad yan.
Kagawad. Ay, kagawad!
Dati. <laughs>
Dati <laughs> kagawad. Ang dami mong mags at gulong pala rito. Ayan oh, sa mga naghahanap ng mags at gulong oh.
Eh, dealer ng ano yan eh.
Kaya nga, dealer nga ng mga gulong oh.
Dealer ng ano nyo yan eh.
Oo.
O, di ba?
So, ang ipapalit ko, Mac, alam mo kung ano?
Oh. Nakita ko na.
Nakita mo na?
Oo.
Anong sa tingin mo? Okay ba?
Oo, may kasama pang goma. Ang angas naman ang kinabit mo, sir.
Ayan oh. Yes! So, ayan ay ipapalit natin. Tingnan natin kung ano magiging itsura nito ni Boss Sikap. Ayan si Boss Sikap.
Ano ba pangalan nito? Sikap?
Sikap.
Ang galing naman.
Siyempre. Ayan si Boss Sikap. So, papalitan natin yan, Mac, ng mags at gulong. Oh, paano? Kapitan natin. Tingnan natin itsura.
Ayan, kabit na natin.
Let's go! Bago.
Grabe, sir. Gusto mong pakitaan kita ng ano, skills ko kung paano ako magkabit ng gulong.
Ano? Paano? Marunong ka ba?
Marunong ako, sir.
Oy!
Marunong ako.
Talaga ba ikaw nagkakabit niyan dati? Ay, trabaho mo?
Marunong. Gulong ng barko, sir. Kinakabit ko.
Gulong ng barko, meron na ba nun?
Meron nun kasi merong mga barko na walang gulong.
Oo.
So yung iba, ibang barko, ginagawang tangke.
<laughs>
Ang tawag dun sa barko na mukhang tangke, tangke na yan.
Oh. <laughs> Pambira. Kaya mo talaga, ha?
Ay, sir, wala ka bang tiwala, sir?
Hindi naman.
Wala ka bang tiwala?
Kasi baka mapagod ka eh.
Di ba, hindi ako mapagod. Napakadali yan. Di ba, nakaganyan?
Oo.
Gaganyan mo yan, sir.
Okay.
Gaganyan mo yan. Tapos gugulong mo yan.
Okay.
Igaganyan mo yan.
Tapos?
Iikot mo ulit.
Okay.
Tapos bubuhatin mo.
Ah, dami pa ng proseso niya. Ang hirap.
Oo, yun yung tama kasi pag hindi tama ang kabit, umuulan na.
Kabit. Umuulan na. <laughs> Ayan, na.
So, pakabit na natin sa kanila to.
Pakabit na lang, pakabit na lang. O, ayan, sila kuya na lang. Tingnan natin itsura. Yan, oh. Oh, MT-01, Accelera, yan. Tapos naka bronze tayo na mags para yun yung naging concept natin dito sa ating pick up na si Sikap. Yan si Boss General. So, na-check na rin niya. Okay na okay daw. Pogi na pogi.
Ang size po nito sa mags ko ay size 20. Tapos yung pinakagulong niya ay 275/55. So wala po yung sayad, wala po tong lift, hindi po ako nagtaas. Stock yung height niya. At ito naman yung panlikod, kung makikita nyo, maluwag na maluwag pa rin, oh. Yung harap, ito. Wala po tong lift, stock height po yan. Pero wala pong rubbing, wala pong sayad. Ito yung pinalit natin sa ating mag sa size 20. Stock po yung height niya, stock suspension. Hindi po ako nag-lift. Naka size 20 tayo na mag. Yung tires natin is 275/55 by 20. So wala tayong binago sa height. So yun, God bless. Peace.